Mga kalakbay, nandito ako ngayon sa Talaba, Bacoor. Naghihintay ako sa kay Toto kasi pupunta kami ng Philconstruct. Gusto niyang pumunta at sasabay kami. Sabi ko, mag-meet up kami dito ng ten o'clock ng umaga. Pero anong oras na oh? ten forty na. So late na siya. So subukan ko siyang i-prank, i-try kong magalit. Magayahin ko yung idol ko kung paano magalit. <laughs> Sana kaya ko. Hindi ako sanay magalit eh. <laughs> Kasi pinaghintay niya ako eh. So, panoorin niyo mga kalakbay hanggang dulo kung paano ako magalit. Kung karapat dapat ba akong magalit o hindi. Pero prank lang to ah. Dito ka!
Yan ko lang bag ko doon sa likod.
O sige.
Ano ko lang wala.
Sige. Grabe, ang tagal mo to.
Ha?
Ang tagal mo. Naghintay mo pa ako eh. Ano?
Akala ko doon sa ano.
Saan?
Eh sabi mo doon, bumalik pa tuloy ako.
Ano ba yan? Sabi ko dito eh. Paglagpas ng Talabay, alas diyes eh. Klaseng trabaho yan to. O, anong oras na yung kliyente natin? Naghihintay na oh. Tama ba yung galit ko mga kalakbay? Nakuha ko ba yung galit ng idol ko? <laughs> Yung idol ni Toto eh. <laughs> Ganun, ganun ba? Ganun ba pag nagalit yung idol mo to?
Kan, ganun yun.
<laughs>
Hindi pwedeng hindi yun ano.
So, so nandito na si contractor mga kalakbay eh.
Exact na exact yun.
Mambubuso daw to ngayon doon sa ano eh. <laughs> Sa S M X eh. Saan punta mo makasunod to? Mamaya.
Saan ka ba? Pakalokan ka?
Hindi na. Coding ako eh.
Ako din ka ba?
Oo, kaya nga alas diyes ako. Si
Ay di babalik ako ng ano dito.
Cavite.
Balik ang Cavite?
Oo.
Ah, di balik tayo.
Saglit lang, silip lang tayo. May customer ka naman tayo sa Cavite.
Ah, meron.
So, ma- mambubuso lang tayo dun. Maninilip ba? <laughs> Nandito na kami ngayon sa S M X mga kalakbay. Yun o. Philconstruct. Ngayon, ang problema namin, wala pala kami pambayad sa entrance. <laughs> Kaya, hindi kami makakapasok. Baka may panood to ni ano, Kalakbay Mario Machong. Meron naman ng konting I D dyan. <laughs> Dalawa lang. Hindi kami makapasok ni contractor eh. Oh. <laughs> Malaki project pa naman to sa Iloilo.
Eh, mga ako.
So, yun lang. Wala kaming ano. Hindi kami makapasok. Oh, six to nine nga hanggang ano to. Hanggang linggo.
Nine.
Oh. So, hanap mo tayo ng makapihan. Wala kaming makapihan dito malapit mga kalakbay ah. Si contractor, kailangan ko painumin ng kape to kasi para uminit to pagpapasok sa ano <laughs> sa Philconstruct. <laughs> Kailangan ko ng pampainit eh. <laughs>
Marami yun dito.
Huwag naman sa Jiangnan, hindi natin afford yan.
Eh,
<laughs>